Uy, sarap ng kain ni Daddy sa niluto kong inabraw. Another vlog na naman tayo, thank you. For this video mga bossing, nandito pala kami sa Oscariz Ramon, yahoo! Mga bossing, magluluto tayo ng inabraw at saka adobo, yahoo! Sarap! Ayan mga bossing, nakakuha na tayo ng saluyot na pampasuyot. Ayan mga bossing, nag-iwan na ng patola si Grace. Laklak ng kalabasa mga bossing. Pre, gutom na si Marshall, kinain na yung patola mga bossing. Uy, patola yan, di pa yan naluto, Marshall. Ba't mo kinakain? Ba mga bossing, dyan lang kayo makakita ng pusang kumakain ng gulay, yahoo! Mga bossing, meron pang surf. Ay, bakit? Mga bossing, hindi kasama yung surf dyan na hindi namin lalagay yan mga bossing. You know? Yan, nandito na si Daddy. Nandito kami sa terrace mga bossing, ano? Habang, uh, yan, habang siya nagpapahinga, ako yung magluluto. Let's go! Tuturo ko muna kayo sa aming palasyo mga bossing, you know? Diyan, no? Mga bossing, ang aming palasyo. Wow! Napakagandang tumira dito dahil napakaraming puno maliwalas mga bossing. Nakikita nyo ang malaking gate ng aming palasyo. O, ang pinakamahabang hallway namin mga bossing papunta sa iyo. Uy! Napakaraming mga bulaklak mga bossing, parang garden. Garden sa heaven, yahoo! Yan mga bossing ang aming puno, mga punong mangga at iba't ibang gulay pa. Sarap talagang tumira. Mga bossing, habang tayo nagko-content, nagbibideo-video, dumating na po yung uh, sasakyan. Sasakyan nila na Estrada mga bossing. Po, tignan nyo kung sino nagda-drive. Yun mga bossing, tignan nyo kung sino po yung nagda-drive sa loob. Nagda-drive sa loob si Pangit. Ay, Este si Esther mga bossing. Palang aking jowa mga bossing, galing mag-drive, diba? Pogi na maganda. Yahoo! Oh, magpatuloy lang tayo sa ating vlog mga bossing. Oh, nakaready na ang lulutuin niya at lulutuin ko mga bossing. Luluto pala siya ng adobo. Ako po inabraw. Yahoo! Ah, habang napapahinga sila, sinasabi ko magluto na sila kasi baka magtanghalian kami mga bossing. O, hindi nakatiis, ako yung nagluto na ng inabraw mga bossing. Kumukulo-kulo na. At siya mga bossing, nagluto na rin ng kanyang nilulutong adobo. Ako yung nakaluto na, pinakain ko na si Daddy. Woo! Oh, mga bossing, bibitinin ko.
Teka lang guys, bago may ang video, kung gusto mo bumili ng mga ganitong uh, solar setup aparato at solar panel na two hundred watts or iba-iba pang mga solar setup, turuan kita kung saan ka bibili. Let's go!
Kung nakita mo ang video ito, gagawin mo, punta ka lang sa comment section at makikita mo ang link na to.
Ang
Ang link pala nito ay ang aking TikTok affiliate. I-click mo yan para pumunta ka sa aking profile at makikita mo yung video rin na nakita mo sa Facebook. Ang gagawin mo lang, i-click mo lang yung yellow basket sa baba ng video. Pagka-click mo, makikita mo pala yung product na. Sa inyo, kung i-add cart nyo o babayin nyo na. Pag pala in-scroll nyo, makikita nyo na pala yung seller account ko. Yan pala, mapapansin nyo, four point four na pala tayo. one hundred ninety-one sold na pala ang mga bumili sa seller ko. Ang gagawin mo, click mo lang ang profile ko at napapansin mo, makikita mo na marami kong product. Product ko pala dyan, langis at mga aparato, solar setup, mga design ko, iba-iba pang produkto. Siyempre, di mawawala yung mga spiritual, ang Spiritual protection na pangontra. Anong pangontra? Pangontra pala sa spiritual problem sa mga kukuha, mga product ko. Alam nyo na po ang gagawin nyo. Lang ating video. Happy checkout, guys! Thank you for watching. Bye-bye!